Hindi pa ako handa.
Tanggalin mo yan.
Julie RJ pa.
Tanggalin mo, tanggalin. Walang pang-connect yan.
Hindi ko na pwede pag-connect.
Tanggalin mo na to.
Esek, wag kang humarang, Esek. Esek, wag kang humarang.
Okay.
Ayan, kita ka na. Game, sa baba. Baba na.
Ito lang handa lang.
Yan.
Eh, pakita mo naman yung ano. Tumayo ka naman. Napakatamad naman na ito eh.
Tanggalin na yun, RJ.
Ang dumi.
Ah, nag-ghost ako. Multo ako. Ay, oh!
Ito, yan. Patanggalin mo yan.
Sige, tanggalin mo.
Nang-aaswang na ako. Nang-aaswang ako.
Hindi ko makita.
Tutukan na naman.
Papaan lang yun. Ayun, nakapakal.
I see dead people.
Ano ito yung cellphone?
Yeah, maganda.
Kakagat. Hindi. Sige daw.
Kakagatin. Tama naman ay naman na siya. Hey!
Hindi siya nag...
Oo nga.
Ano?
Hindi siya sure.
Pangit ng mukha, oh. Pangit.
Supply.
Finally, lalagyan ko na siya ng supply.
Pakopla. Parang documentation niya. Ng pag-gagawin.
Yan, kitang-kita, sasaksak na. Ay! Shit, kuryente.
Ha?
Kuryente ako, ah.
Uy, baka nadama yung cellphone ko sa kuryente mo. Hindi, may shielded.
<laughs> Nakuryente pa ako.
Ba't ba hawak-hawak mo?
Hindi ko alam na.
Ha?
Ay, shit! Kaya pala.
May charger. <laughs> Hawak-hawak niya yung ano ng charger.
Hawak-hawak ko, tapos nakaganon ako. Then, nahawak-hawak ko yung siya. Hindi, pero bakit ganun?
Lubog na ba to?
Lubog na.
Ito yung disket. Ito din disket din.
Asan? Pakita mo.
Lahat ay isang disket. Ito yung hard disk.
Power on? RJ, power ko na.
Ah, teka na.
Pero mo, baka may nagka... Yan, labot sa lubong ang color. Sa lubong. Bali, naging primary ay ang...
Ah. So magko-ghost kami. Ito yung source, ito yung destination, power on.
Yan.